Yo mga kakalogs, musta kayong lahat? Tayo ay bibiyahe na naman papuntang Indang. Mag-isa na naman po ako mga kakalogs kasi yung kasama ko iniwan ko na doon sa Dasmariñas. Tapos pag uwi ko, babalikan ko lang, babalikan ko din yun. Kasi marami siyang ipapareceive ng mga ano doon, ng mga pagkain. Pagkain ng mahinang nilalang. <laughs> Ngayon mga kakalogs, kung napapansin nyo, medyo energetic tayo sa araw na ito mga kakalogs. Kasi malapit na po akong ikasal mga kakalogs. Palakpakan! <laughs> Pero jowa na lang po yung kulang. <laughs> Bago ako ikasal mga kakalogs. Ay! Woo! Sarap talaga mga kakalogs pag magbiyahe. Mag-isa. Kaya abangan nyo yan mga kakalogs ha. Ang luwag dito sa daan mga kakalogs, sa ang luwag dito sa Indang mga kakalogs, yung kalsada dito mas, masyadong maluwag. At sana ikaw. Ah! <laughs> Tayo ay bibiyahe na naman. Baliwala niya ako dahil sa'yo. Wow. Ah! Mga kakalogs talaga eh, wala eh. You are my life. To say the way your life another day. Woo! Ikaw kuya, kung kakanan ka, magsignal ka, hindi yung sunod ako sunod sa'yo. Akala ko naman hindi ka kakanan eh. Ano ba naman yan? Bago-bago ng sasakyan mo, wala kang signal light ah. <laughs> Diba? Na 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 na. Ah, la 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 Maraming pagkain dito, nakalimutan talaga. Wala, nakalimutan ko na naman yung pera ko mga kakalogs. Ito yung masakit mga kakalogs. Pag mahuli ako nito, walang pang-ariglo. Diro-diretso talaga ito. <laughs> Eh, wala akong dalang pera eh. Ano ba naman? Wala. Okay lang sana kung kasama ko yung alien kasi makapanghiram tayo dun. Wala. Pag tayo mabitin na red light mga kakalogs, wala tayong pang-ariglo nito. Diretso paslak tayo nito sa kulungan. <laughs> Walang kapira-pira. Naalala ko kanina mga kakalogs. Sabi ko, patay, wala pala akong pirang dala. <laughs> Eh, paano kaya pag mahuli ako nito? <laughs> Ah, wallet. Kasi kahapon, five hundred lang kasi yung pera ko mga kakalogs eh. Kasi five hundred lang yun. Tapos, bumili ako ng ulam. Tapos, iniwan ko dun sa bahay. Hindi ko nalagay sa wallet. Ayun, pagtingin ko sa wallet, wala palang pera ko dito. Hindi tayo makakabili dito ng ano, pagkain. Oy, mga kakalog, samahan niyo po ako sa papuntang Indang mga kakalogs. Diretso tayo sa Indang, tapos Mendez. Malapit na po yun sa Tagaytay din mga kakalog. Siguro nasa seven kilometers na lang Tagaytay ka na po. Pag umabot ka ng Mendez. Nawala na bang Taytay ang mahal? <laughs> La, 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 la. Dito na tayo sa probinsya mga kakalogs. Ayan, daming saging dito mga kakalogs. Daming balanghoy dito mga kakalogs. Napakaluwag ng daan dito mga kakalogs. Isa din po itong daan papuntang Tagaytay na. Para sa akin, mabilis dito papuntang Tagaytay. Walang traffic.
Mendez. Kasalanan ba magmahal ka ng silingan? Aw! Wow, wow, wow! Seven kilometers na lang, Tagaytay na. Pag dinurdiretso nyo to guys, ang labas nyo nito, malapit sa castle na. Ang ibibigay ko sa'yo. Ow! Wow! Ang cute mo! Nakakaiba yung mga babae dito sa ano, sa Mendez. May mga tinatagong mga kagandahan. Ito yung gusto kong biyahe, yung malayuan ng mga biyahe. Kasi pag malayuan yung biyahe mo, hindi talaga boring. Pag-ibig na walang dangal ang ibibigay ko sa'yo. Uy, kalbo. Oh, kalbo, dangas. <laughs> Sana all dangas.
Ito yung tunay na kalbo. <laughs> Alam mo kung ano ang masakit? Nagpalit ka sa malapit. Patawirin natin si Manang. Kasi para ma maibigay yung mga energetic. Ah! Woo! Sarap ikain ngayon. Ayan. Malapit na tayo guys. Malapit na tayo sa hardware ng ating i-deliveran. Last na lang to guys. Uuwi na tayo. Anong oras na? Mag-aalas dose na. Ay, salamat. Walang customer. Priority tayo ngayon guys. Tingnan mo ako guys. Priority. Priority. Pag-ibig mo sa'yo. Paano kung malaman mo?
You guys, tayo ay tapos na. Tayo ay uuwi na. Uuwi na. Sa Quezon City. Uuwi na tayo. Oh yeah! Yeah! Ganun guys, ganun kabilis. Ganun kabilis mag-deliver sa maliit na hardware. Okay mga kakalogs, dito ko na tatapusin ang aking video mga kakalogs. Uulitin ko ulit, maraming maraming salamat sa inyo. Bye-bye mga kakalogs. Love you.